The Clones, isang kompetisyon kung saan hindi lang talento ang sukatan, kundi kung gaano kahusay gayahin ang boses ng mga sikat na international singers. At sa gitna ng mga magagaling na kalahok, isang pangalan ang unti-unting umangat at minahal ng mga manonood, Jerome Evardome. Bago pa man siya tumuntong sa entablado ng Eat Bulaga, si Jerome ay simpleng kabataan lamang na mahilig kumanta. Sa kanilang tahanan, madalas siyang marinig ng pamilya niyang bumibirit habang naglilinis o nagluluto. Ngunit higit sa lahat, mayroon siyang kakaibang talento, ang kakayahang tularan ang boses ng mga kilalang foreign singers. Ipinanganak siya na may malambot ngunit makapangyarihang boses. At sa paglipas ng panahon, ginamit niya ito upang magbigay saya sa mga tao sa kanilang komunidad. Isang araw, napansin siya ng mga producer ng Eat Bulaga. Sa pamamagitan ng audition para sa The Clones, ipinamalas ni Jerome ang kanyang talento bilang clone ng isang sikat na international artist, isang performance na agad na nagpamangha sa mga hurado at sa buong studio audience. Hindi lamang niya ginaya ang boses, kundi pati ang emosyon, timbre, at estilo ng kantang kanyang inawit. Sa unang yugto pa lang ng kompetisyon, nagtrending na agad ang pangalan ni Jerome Evardome sa social media. Habang tumatagal ang kompetisyon, mas lalo niyang pinatunayan na hindi lang siya basta impersonator, isa siyang versatile performer. Araw-araw, pinag-uusapan siya ng mga netizens. Ang galing niya, parang totoong artist talaga. Ilan lang ito sa mga komento na bumaha sa mga post ng Eat Bulaga. Sa bawat kanta, bawat nota, at bawat galaw sa entablado, makikita ang dedikasyon at pusong Pinoy ni Jerome. Hindi lang siya kumakanta, ipinaparamdam niya ang musika sa bawat manonood. Sa panahon ngayon, malaki ang papel ng social media sa pag-angat ng mga bagong talento. At si Jerome Evardome ay isa sa mga pinakamalakas na trending topic sa Twitter, Facebook, at TikTok matapos ang bawat performance niya sa The Clones. Maraming netizens ang gumawa ng fan edits, reaction videos, at mga cover ng kanyang mga kanta. Maging ang ibang celebrity ay napansin na rin ang kanyang husay. Ang mga video niya ay umaabot sa libu-libong shares at comments, patunay na si Jerome ay hindi lang basta contestant, kundi isang inspirasyon. Ngunit higit pa sa talento, isa sa mga dahilan kung bakit minahal ng mga tao si Jerome ay ang kanyang ugali at kababang loob. Sa likod ng kamera, isa siyang masayahin, magalang, at mapagpakumbabang tao. Hindi siya nakalimot magpasalamat sa mga tumulong at sumuporta sa kanya sa kanyang musical journey. At ito ang dahilan kung bakit naging paborito siya ng mga dabarkads at ng netizens, dahil bukod sa galing, dama rin ang kanyang tunay na pagkatao.
Isa sa mga pinakatumatak na sandali sa The Clones ay ang duet performances kung saan nagpakita ng kakaibang chemistry at energy si Jerome kasama ang ibang mga kalahok. Maraming beses din siyang pinuri ng mga host at hurado dahil sa kanyang professionalism sa stage. Kahit under pressure, kalmado at confident pa rin siyang umaawit. Sa bawat kanta, dala niya ang inspirasyon ng mga taong naniniwala sa kanya, pamilya, kaibigan, at ang mga dabarkads na patuloy na sumusuporta. Hindi rin maikakaila na nabuo ang isang solid fanbase para kay Jerome Evardome. Tinawag nila ang kanilang sarili na Jeromers, mga tagahangang araw-araw na nanunood ng The Clones at nag-aabang ng kanyang performance. Sa social media, makikita ang mga edits, posters, at fan artworks na dedikado sa kanya. Lahat sila ay may iisang dahilan, ang pagmamahal at paghanga kay Jerome. Sa kanila, si Jerome ay hindi lang isang contestant, kundi isang simbolo ng pagsisikap at pangarap. Matapos ang The Clones, mas lalo pang sumigla ang career ni Jerome Evardome. Nabigyan siya ng mga guestings, online interviews, at mga appearances sa Eat Bulaga. Maraming netizens ang humihiling na sana ay maging regular host o performer siya sa show. Ang kanyang journey mula sa isang simpleng mang-aawit hanggang sa pagiging household name sa Eat Bulaga ay patunay na kapag may talento, puso, at determinasyon, walang imposible. Matapos manguna sa segment na The Clones sa Eat Bulaga, hindi lang talento ni Jerome Evardome ang pinag-uusapan, kundi pati ang reaksyon ng mga netizens at mga dabarkads host sa kanyang mabilis na pag-angat sa kasikatan. Mula sa mga simpleng komento online hanggang sa mga papuri ng mga kilalang personalidad sa telebisyon, si Jerome ay naging sentro ng inspirasyon at pagkamangha. Nang ipalabas ang unang performance ni Jerome sa The Clones, agad itong umani ng libu-libong reaksyon online. Sa Facebook, Twitter, at TikTok, trending ang kanyang pangalan. "Hindi ko akalaing may ganitong talento sa Pinas," sabi ng isang netizen. "Siya ang tunay na clone," dagdag pa ng isa. Bawat performance niya ay tila isang viral moment na umaabot sa milyon-milyong views. May mga nagsasabing tila hindi raw nanunood ng impersonation contest, kundi isang international concert. Ang kanyang pagkanta ay nagdadala ng nostalgia, emosyon, at pambihirang husay, dahilan upang mahulog ang loob ng mga Pilipino sa kanya. Maging ang mga host ng Eat Bulaga ay hindi maitago ang paghanga kay Jerome. Sa bawat pagtatanghal niya, maririnig ang sigawan ng studio at mapapansin ang genuine na ngiti ng mga dabarkads. Ang mga reaksyong ito ay hindi scripted. Lahat ay natural na paghanga sa isang tunay na talentadong Pilipino. Sa studio, ramdam ang excitement sa tuwing siya ay lalabas sa stage. Ang mga manunood ay sabay-sabay na sumisigaw ng kanyang pangalan. May mga fans na pumupunta pa mismo sa studio para lang makita siya ng personal. Maraming netizens ang nagsasabing si Jerome ay may charisma na hindi basta-basta matatagpuan, may halong galing, confidence, at kababaang loob.
Hindi lang boses niya ang hinahangaan, kundi pati aura at presence na nagbibigay ng saya sa lahat. Dahil sa tindi ng suporta ng netizens, naging in-demand si Jerome sa social media. May mga gumawa ng fan pages, tribute videos, at remix ng kanyang mga performances. Ang ilan ay naglalagay pa ng mga komentong, "Deserve ni Jerome maging regular sa Eat Bulaga," o kaya, "Siya dapat ang face ng The Clones." Ang kanyang mga clips ay hindi lang umaabot sa Pilipinas kundi pinapanood na rin ng mga OFW sa iba't ibang bansa. Ilan pa nga sa kanila ang nagkomento, "Sa boses pa lang, maipagmamalaki mo na ang Pinoy talent." Hindi rin maikakaila na pati ang kanyang mga kapwa contestant sa The Clones ay saludo sa kanya. Sa likod ng kamera, kilala si Jerome bilang mabait at palakaibigan. Madalas siyang nagbibigay ng encouragement sa iba, at hindi nagpapakita ng yabang sa kabila ng papuring natatanggap. Ilang beses siyang nakitang nakikipagkulitan at nagtutulungan sa iba, isang patunay na ang kanyang tagumpay ay hindi lang galing sa talento, kundi sa kabutihan ng puso. Maging ang ilang sikat na personalidad sa showbiz ay napansin na rin si Jerome Evardome. May mga kilalang singers na nag-react sa social media, pinupuri ang kanyang vocal control at tone accuracy. May ilan ding nagkomento na pwede siyang maging next big name sa music industry. Sa bawat papuri, mapapansin na kahit anong galing niya, mapagpakumbaba pa rin siya sa kanyang mga sagot. Simple lang siyang magpasalamat, at sinasabing masaya na siyang nakakapagbigay inspirasyon sa mga manonood. Isa sa mga dahilan kung bakit patuloy ang kasikatan ni Jerome ay ang kanyang malapit na koneksyon sa fans. Sa mga social media posts niya, madalas siyang magpasalamat at magbahagi ng behind-the-scenes moments. Nagpapakita siya ng appreciation sa mga taong sumusuporta sa kanya araw-araw. Ang simpleng "Salamat po, Dabarkads," ay nagiging dahilan para mas mahalin siya ng mga tao. Para sa marami, si Jerome ay hindi lang artista, isa siyang inspirasyon ng pagiging totoo at mapagpasalamat.